Nagsiksikan yung mga sasakyan sa may
Hello guys, magandang araw sa inyo. So, nagbabalik ako dito sa Big Birds Bike House dito sa Agri Commercial Building, Barangay Molino Dos, Molino Road, Bacoor, Cavite. Kaya nandito ako ngayon dahil sa itong bike ko. Yan, sa mga naka-update sa akin kasi, nakita nyo na yung rigid MTB ko na MC Tremor. Ito kasi yung dati kong ginagawang ano eh, pang personal record attempt sa Vermosa at saka pag may mga time trial long ride. Pero nakita nyo na, yun, no, nakita nyo na wala na yung aero bar. Tapos nag-iba na yung fork. Dating ano yun eh, dating puro rasa Balogo, naging Toseek na. Yung Toseek ko na tapered na narrow stance, yan yung binili ko nung pandemic nung October 2020 na di ko mabenta. Tapos siya na nagamit ko, no. Kaya naging ganyan yung bisikleta ko dahil nga sa, di ba, nung sa mga nakakalam, no, nung November 24 last year, na-accident ako papuntang Vermosa at na-dislocate at saka nabalayan yung shoulder ko. Kaya akala ko di na ako babalik sa ano eh, <laughs> pagta-time trialing. Yan. Kaya ganyan ang naging itsura niyan simula nung January. Kasi yung aero bar ko binenta ko kay Alessandro. Tapos yung Pura Rasa Balugo ko na gravel fork, binenta ko kay Marvin Garcia. At pinalitan ko yan dahil nga sa no mga siguro nung February, mga March, eh lumipat ako sa Malolos, Bulacan. Nagtrabaho kasi ako doon sa resort. Eh akala ko kasi eh di na ako babalik dito sa Cavite, no. Kaya hindi ko alam na babalik pala ako. <laughs> Hindi ko alam makakabalik pala ako dito sa Cavite. Meron kasing personal na dahilan kung bakit huminto na ako doon sa pagtatrabaho doon sa Malolos, Bulacan. Yan, so ang masasabi ko lang dito sa fork na to, mahaba. <laughs> Mahaba. Ayan, kita-kita na yung clearance dito sa 27.5 by 2.2. Ito kasi 26er na suspension corrected na Toseek na narrow stance. At itong grips ko Meroka, dating unbranded yan eh. Eh kasi medyo bumigat yung bisikleta ko dahil sa syempre nung time na yun, wala na, hindi ko na iniisip yung pag-aanin yung bike eh. Eh, gagawin ko lang yung, ginawa ko lang tong bike na to para lang pang ano eh, pang pamunta sa palengke sa bayan ng Malolos. <laughs> Pang bike to palengke lang. Kaya naging ganyan na yung itsura niya eh, no?
Ano pa yung ano, update dito? Ito yung galing sa tactical ko. Galing sa tactical ko na SGX na Shimano na 4836. Then ito, binili, ito galing din sa tactical ko to na binili ko to sa MCD, yung RS500 na Shimano road bike clipless pedals. Ito galing din sa tactical ko to eh, yung pang 12 speed na ZTTO. Ano to eh, 12 speed pero ginawa lang 11 speed kasi hindi compatible dito sa yung free hub. Kaya ano na lang to eh, parang ano yata to, 1232 o 1234. Yan, naging ano na lang to, 11 speed, hindi na 12. Wala na yung 11T. At itong RD ko, dati Shimano 105, binenta ko na kay Gab. Yan, na kay Gab na. Kasi nga, hindi nga compatible ito sa shifter. Kaya ito okay na, Shimano Deore na M5120. Yung M5120 ko sa tactical ko, binigay ko na kay Lester kasi nga isa na yun sa mga nadali nung aksidente ako. Yung shifter ko, ayan, ito yung galing sa tactical ko, Shimano Deore na 11 speed. Dati itong ano eh, Micro New na 11 speed. Shimano Deore na. Yan. Ang gagawin ko ngayon, ang paggagawa ko dito sa Big Birds, papalit ako ng rigid fork. Eh, tapos ano, ilalagay ko na yung aero bar pala. Ilalagay ko na, ibabalik ko na yung aero bar. Pero di ko muna gagawin one by kasi nga gagawin ko muna ng training bike tong ano, heavy seat ko. Medyo gagawin ko muna mabigat. <laughs> Kaya ito yung papalitan ko. Ito yung papalitan kong rigid fork yan. Downgrade ako. Kasi yung Pura Raza Balugo ko, binenta ko kay Marvin. Naputol na kasi yung steerer tube. Although na meron daw na extension, kaso lang parang yung nakita ko kasi yung review nun, parang nadidelikaduhan ako. <laughs> Kaya bumili na lang ako nito. Ito yung Espacio. Espacio na 26er na non-suspension corrected. Tinimba ko to sa bahay kanina. Medyo na-disappoint ako. Akala ko mga 790 grams, yung pala 813 or 815 eh. Yan, na hindi pa putol yung steerer tube. Then, yun nga. Ito kasi medyo hindi maganda yung build quality. Hindi pantay yung ano eh, hindi pantay yung pagka-welding dito. Kaya ginawa ko, kinikil ko <laughs> para pumantay.
Ano yan, pati ba naman?
<laughs> Maselan ako eh, no? Ayan. Ito pala, ang update dito sa Espacio. Malamang sa Pro 9 din, ano? Dati kasi, di ba sabi ko, 400 mm yung crown length. Ano pala to? 405 na pala to. 405. Parehas na to ng MOB XMR na 8.0 at saka yung Pura Raza Balogo ko. Ayan o, sing haba na. Kaya yung putol nito, Katulad din ng putol dun sa Toseek ko, parehas lang, hindi na magbabago. Or siguro magdadagdag na lang ako ng 5 mm kasi meron ako spacer. Yan, para medyo tumaas ng konti. Yan, ito yung aerobar galing kay Mark Pandino. Yan. Ibabalik ko na. Pararagayin ko ulit ito. Yan. Tapos papakabit ko na doon. Tapos balik muna ako sa ano, Maxxis Welterweight. Mas mabigat to kaysa doon sa Tubolito ko. Yan. Pero yun nga, okay lang. Dahil nga pabibigatin ko ulit yung bike ko para pang training. Kasi wala na. Kasi yung tactical ko na benta ko na <laughs> ng chop chop. At saka may ano na rin dun eh. Medyo ano, nadali na rin yung rim nun eh. Doon sa likod, dahil sa likod ako natumbok na motor eh. So yun, sinaservice na ni Gab, Papa Gabski. Ayan, matagal na kami din nagkikita dito sa Big Birds eh. Kasi nung huli kong service dito siguro nung March. <laughs> Mga March this year. Bago ako pumunta ng Bulacan. So, antayin na lang yung ma-assemble ko ulit yun. Ito na guys, no? Ito na yung bagong setup ng Aerobar Rigid MTB ko, no? Na dating Rigid MTB lang nung nasa Bulacan ako. <laughs> Ayan, tingnan natin yung after na inayos ko dun sa Big Birds. Ayan, so kita-kita natin na talagang ano eh, no? Downgrade na downgrade, particularly dun sa rigid fork. Ayan. Ang pinakamaganda talaga na fork na para dito sa MSID ko, yung Pura Raza Balugo. Sadly to say na kasi nung na-aksidente ako, kailangan ko ng pera eh. Binenta ko kasi yung ano ko, yung Pura Raza ko kay Marvin. Tsaka akala ko kasi di na ako ba makakabalik eh. Kaya ang balak ko talaga dapat ibenta ko lahat yung bike ko eh. Kaya akala ko for good na yung pagkahinto ko eh. Hindi ko akalain na babalik ako. Kaso nga lang nung sinabi ni Marvin kasi na syempre yung Mountain Peak Everest 2 niya, maikli yung head tube. Kaya yung steerer tube nun, maikli na rin. Eh meron naman daw na extension. Yung steerer tube extension. Kaso lang nung nakita ko dun sa review, parang yung ano eh, medyo delikado sa safety ba? Kasi nga parang expander bolt lang pala yun. Kailangan pa i-epoxy steel <laughs> para kumapit. Kaso nga lang kasi, yung nakita ko sa video, aluminum yung steerer tube. Yung kasing Pura Raza, carbon. Kaya hindi ko alam yung, medyo unknown yung magiging mangyayari dun eh kapag hinigpitan yung dun sa may part na extension at saka dun sa part ng carbon steerer tube. Kaya napilitan na lang ako bumili ng, yan nga, ito yung yung Espasyo. Yan, Espasyo. Kita-kita natin yung ano no, pagka non-tapered na to.
Napapakita na ko sa itsura. Pero okay na rin yan kasi at least yung clearance nito maliit lang, ano. Hindi katulad sa Toseek ko. Tsaka maikli ito eh. Actually, humaba pala to ng 5 mm. Pagkalam ko kasi 400 mm. Yung pala, 405 mm yung crown length. Kaya 360 na to. 360 yung blade length. Kaya kung titingnan natin yung clearance dun sa ano ko, sa 2.2 na Contact Urban. Yan, halos ano na eh, mga 4 mm. <laughs> Mga 4 mm na yung clearance, no. Yan, tapos ito, yun nga, no, bakal na to. Dati aluminum eh. Naging bakal na kasi wala namang point dahil wala naman akong ano eh, kita time trial dito eh. Ayan, yun nga, no, 1234 kasi nga 12 speed, tinanggal yung 11 kasi hindi compatible pag ginawang 12 speed. Tsaka dating 105 na RD naging Shimano Deore M5 120 na lang. Ayan. Tapos ito, Contact Urban, dati Speed King to eh. Kaya itong buong bike na to, downgraded na downgraded. Ito pala yung dating 105 na carbon, naging RS ano na lang. RS 100 yata, nakalimutan ko na, na Shimano, no. Kaya kahit na hindi ko timbangin to kasi nung timbang nito dati, nung naka Pura Raza Balugo na naka 2x, nasa ano to eh, nasa 10.4 yata ang tingin ko eh. Pero since ito kasi mahigit 300 grams yung binigat kaysa dun sa Pura Raza Balugo, feeling ko mga ano na eh, mga 11 kilograms na, tsaka bumigat na yung aking bar ends kasi ano na eh. Ito na yung gamit ko, no? Mabigat kasi ito eh. Pero comfort wise, ito yung pinaka-comfortableng handlebar grips na nagamit ko. Ito yung handlebar grips na hindi ko na kailangan na gumamit ng gloves. Pero ako ngayon, naka-gloves ngayon, siyempre baka sakali sumemplang ulit, at least meron protection. Yan. At saka <clears throat> yung ano pala, yung ikot dito sa Vermosa, eh siyempre 7 buwan akong nawala. Malaki ang pinagbago dito eh. Particularly dyan sa, yan, sa portion na yan. Dati kasi wala yung mga yan, wala rin yung mga humps. Kaya pag mula ako dito, paliko ng kaliwa dito, cornering speed ko dyan mga 40. Mag-start ako ng 40, mag-end ako siguro ng mga 35, 36 dito exit. Kasi nga walang ganyan, ngayon meron na. For safety reasons na naman, syempre nagkaroon daw kasi ng aksidente dito. So maganda naman yan. Maganda naman ang ginawa nila for safety. Kaso nga lang, sadly to say, Eh, babagal lang ano, babagal ako dito sa portion na yan. Kaya pala yung ibang umiikot dito, parang doon na yata umiikot sa ano eh, papuntang La Salle Vermosa eh. Hindi na umiikot dito kasi yan. Yung humps dyan, parang sagla din eh. Lang yata, kahapon lang yata yan. <laughs> Wala pa yan dati. Ang nauna lang yung humps doon sa may malapit sa guardhouse eh. Kaya maghahanap tuloy ako ng parang ano, parang ikutan na walang ganyan. O babalik siguro ako sa dati kong binlog na original. <laughs> Kasi yung original kong iniikutan na ano lang, yung Vermosa Boulevard Extension. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Walang pinagbago eh. Eh tama naman yung prediction ko kasi siyempre, magiging busy itong lugar na to. At sisikip medyo na, magiging ano na, mabagal na yung pacing dito. Kaya mukhang tama <laughs> dun nga. Doon kasi parang Daang Reyna lang eh. Diretso U-turn, diretso U-turn. Pinagkaiba lang, mas matarik yung ahon doon kaysa dyan sa Daang Hari. So hanggang dito na lang, pauwi na ako. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.